Hello mga ante! O ayan, for today's vlog nga pala, sa katanghaliang tapat, nagyayaang magpuntahan sa gitna ng bukid. At dito nga pala kami dadaan. Ay wow, pak, pagpasok namin, may asong sumalubong.
Diyan kita.
O sabi ko, huwag kayong mangangagat, bibidyohan ko kayo.
Oh.
O ayun, pagpasok rin namin dito sa kabila na yan, aso na naman ang sumalubong sa amin. Ay nako, napakaraming aso.
Malay ko.
At dyan nga kami pupunta. Nakita niyo ba yung mangga sa dulo na yon?
Ang init.
O pak, doon kami mangunguha, makiki-harvest. O di ba katanghaliang tapat? Saan ka pa? At hetong kulasa ko naman, o, nakapayong, daldal ng daldal, ayaw magpahawak. Kasi nga daw ay big girl na siya.
Oo.
You don't even be scared.
O, intindihin nyo na lang ang sinasabi.
Oh.
At pagpunta nga namin doon, ay wow, may tubig.
Oo. Kayo, hindi kami sasama.
Kaya hindi na kami sumama dahil
Dito na lang kami mag-aabang. O, hindi sila.
Madudumihan niyo naman yung ganda ko.
kakargahin ko pa ang kulasa ko.
Ano ba yan?
<laughs>
Mapapagod lang ako. Maghintay na lang kami dito.
Kadiri naman.
Okay, tapak!
Eto nga si Tita Taba. Oh, <laughs> hindi
<laughs>
makalusong kasi napaka putek at maburak pa.
Ayaw! <laughs>
Kaya ako'y naiwan dito.
Look at it.
O ayon, wala
Oo nga eh.
Look at the ground.
siyang nagawa at sumunod din siya.
It's not ilalim.
Tapos kami ng kulasa ko, ayan, umupo kami para antayin sila.
And I can see I can see shells right there.
O at eto nga, daldal ng daldal kung anong tinuturo.
What do you call that?
O pagpasensyahan nyo na ang English ko.
Sue? So, that's the snail.
At ganun talaga, wrong grammar man, at least naiintindihan.
Snail.
O wag na kayo, diba? <laughs> At least nagkakaintindihan kami mag-ina. O ayan nga, dyan nga sila kumuha ng mangga at makiki-harvest. Hindi kami makasunod kasi nga napakaputik. At kulasa ko na lang iniintindi ko dito kung ano-ano ang mga sinasabi. O, ang ganda ng bukirin, diba? Intindihin nyo na lang kung ano ang aming pinag-uusapan.
What's that? Oh, when the grow tadpoles, what does it look like?
O yun nga, pakinggan nyo na lang. Yung ine-explain nga niya sa akin, ang palaka ay
Have and they have arms and it jumps.
Jumps.
Yeah, it's a frog.
nagsimula daw sa itlog, naging
Oh.
Frog.
tadpoles, tapos magiging frog.
First it have hands and it have legs.
O, totoo naman yon. Alam naman pala niya ang cycle ng frog.
Now it's a frog.
Yo.
Kaya ayon, doon kami umikot ang usapan namin sa tadpoles na nakikita niya at saka sa suso.
Mm. Oh.
I can see one already, so slim that way.
Sun.
This way.
Oo.
All the way this way. I can do you see it? Little tadpoles. Mommy?
Mm.
Is it you can see it?
Oo.
Slimming? Mommy?
Yeah.
Is it? Oh, all the way back there.
Yung walang tigil nga kadadaldal ang anak ko sa nakikita niya na iyang suso at saka yung tadpoles dyan na napakarami.
You see that's a little.
Ayun, hindi naman ako nainip dahil sa kadaldalan ng kulasa ko.
Is that a snail? Pwede. Number 5 there.
Kung ano-ano ang mga tinuturo sa akin at kung ano-ano
Ano ba nakikita mo?
Tadpoles.
What else?
naman ang nakikita.
Shells.
So, yon.
Snails and shells and seashells. I only see the tadpoles a lot, Mama.
Mm.
Hey, I can still hear them and I can see them all the way back there.
Sino yun?
I can see all of them. And I don't see any ate.
Di ba nakikita?
See ate?
Oo.
Look, mommy, I can see Tita.
Mm. Who's tita?
I can see Tita Monay.
Oo.
Do you hear them?
Yes, I hear them.
This.
Oh, ay, ano ba yan?
Damo grass.
Oo. Ano ba sa tingin mo?
A lot of damo grass. Hey, Mom, I can see a lot of rice.
Oo nga.
Because all of the grass have I rice in that.
Oo, eh, nasa palayan tayo eh. In the middle of nowhere.
Mommy, what's that pink thing? No, what do you mean middle of nowhere?
<laughs> Ano? Oo.
This is Bella's home.
Ha?
This is Bella's home.
Hindi dito Bella's Home. Doon sa harapan Bella's Home.
Yeah, that's Bella's home, Mommy.
Eh, in the middle of nowhere tayo.
What do you mean the middle of nowhere? This house is... And go to that side, look.
Oh.
Can you see it?
Yes, I see it nga. Nakikita ko nga eh. Oh. Pag ba sinabing nowhere, nasaan tayo?
Butterfly?
Ha?
Where did the butterfly go?
The butterfly.
Look, all of yellow butterfly, it flied all the way back there.
Oh. May naririnig nga ako mga kaluskos dyan sa may gawing
Back!
May palaka.
palayan na yan at alam kong palaka yun dahil nung bata ako, mahilig ako mamalaka,
Dito. Gusto mo ba mamalaka tayo?
No.
mamingwit ng palaka. O, diba? At gano'n ang mga tunog. Eto nga, at tapos na silang manguha ng mangga.
Hindi, may naririnig ako eh.
Ayun, napakarami nilang nakuha. Sako pala dala. Eto. At sabi ko, mamamalaka ako at may naririnig akong palaka. Sabi nila, maliliit lang daw yon at saka butete pa lang o yung tadpoles.
Bakit? Hindi na sabi dyan.
Ito nga. O, di ba?
Asan?
At ginok pa nga ako ng anak ko dyan. Ay, yun daw tali. <laughs> Sabi ko, tali ng manok yun. Hindi tayo pwede doon, mababatas tayo. O, ito, pauwi na kami. Tapos na kami dyan. Tapos na kaming magnakaw.
Ayan o.
Ay, hindi pala, maki-harvest.
So, yun, pauwi na kami.
Dahil may paalam naman yan kahapon.
Nakanakaw na kami ng mangga.
Sabi ng pinsan nila, pwede naman daw.
<laughs> Nakiani pala kami ng mangga. Ang dami. O, diba?
Heto nga't pauwi na kami ng bahay, naglalakad o ayan, katirikan ng araw, alas 12 mahigit yan. At ayun na yung bahay namin at itong kulas ko nag-aabang aalis daw siya. Heto nga pala ang nakuha namin mangga. At syempre, titignan natin. Eto, kumuha nga pala ako ng isa dyan at nang binalatan ko. Ahay, wow, pak, ang yummy. So, ayun lang. Sa susunod ulit.